Mo, yung kanina, masakit. At kailangan mo respetuhin yung nararamdaman mo.
Oo. Kaya sabi ko, wag na muna ako magpahaghag.
Malapit. Tama yun, oo.
Kasi pag siguro pag may naglapit sa akin tapos parang ganun ba, parang oh, tapos wait lang, baka iba ang pagka ano ba intindi.
Oo, baka mabuntong mo. Oo. Hayaan mo muna mag-heal ka. Kung saan ka komportable, edi doon ka muna. Yeah. Bigay mo yun sa sarili mo. Namnamin mo yung itong time na to para magproseso. Kasi di natin alam, mamaya may mangyaring iba na naman mamaya or bukas.
Sabi ko, kuya, ayoko nang, sabi ko sarili ko, kuya, ayoko nang pumasok ulit sa confession room kasi baka hindi ko naman magets yung sinasabi mo.
Sa sobrang dami mo iniisip.
Oo. Sabi ko, ay, nako, sabi ko talaga nung paglabas ko sa gaming room, ayaw ko nang pumasok dito. Ayaw ko nang pumasok sa confession room. Dahil na nominate, nominate. <laughs>
<laughs> Nominate o marinate?
Bakit nominate? Parang, yun lang. Sabi ko, mabait ako, pero pag, siguro lahat naman tayo mabait, pero pag nagalit.
<laughs> Totoo naman yun. Pasagram mo yung chance na to magpahinga. Eh, umiga ka dito. Umiga ka muna. Kung ayaw mo sumabay kumain, okay lang yun. Ako nga, gusto ko nga muna, mamaya kakain. Kaya nga umiga muna ako dito. Eh, gusto ko rin din magproseso. Kasi, alam mo yun, may mga times na hindi rin kami makapagproseso agad.
Yung pa-heart. Yung pa-heart.
Ikaw na bahala, di. Thank you.
Pag nakabalik ako, sabihin ko lang sa sarili ko, okay, pagbigyan. Pinagbigyan ko na kayo ng not once, not once, but twice. Pero sa susunod, pag ako ang makabalik, siguro na, yun nga, parang feeling ko dun, parang na ano ako ba, duwag ba? Kasi hindi ko masabi yung ano, like, hindi ako makapag-isip ng maayos ba pag nagpili kasi ako sa dalawa kung sabihin ko ba o hindi.
Gusto mo sabihin?
Kasi nga, ayaw kong makapagsalita ng masama, yun.
Masakit. Ikaw, i-proseso mo muna.
Kaya,
Ganito gawin mo. Parang kami nung nasaktan kami sa Tosino.
Pinroseso muna namin ng gabi. Ginather muna namin yung thoughts namin, kung tama ba namin sabihin, kung valid ba yung nararamdaman namin, hanggang sa na-realize namin na valid. Dahil nasaktan kami, kasi totoong unfair. So ayun, gawin mo, ganun muna, itulog mo, namnamin mo, i-gather mo kung ano yung sasabihin mo, kung tama ba yung nararamdaman mo, kung dapat ba sabihin yon sa mga taong yon o hindi. Tapos saka ka magdesisyon pag kalmado ka na.
Basta wala na akong ayaw ko na ng maraming arte ba. Basta ang sa akin. Basta alam ko kung ano ang ano.
Kasi baka hindi mo na mabawi yung mga sasabihin mo.
Oo, yun din.
Magsisi ka, di ba?
Yun din. Kasi ganun kasi talaga ako. Straight to the point ako ba. Kaya nung pumasok ako rito, iba pala. So, kailangan ko din mag-adjust. So, nag-adjust ako pero nung time lang talaga nag-baby-baby tayo. Yun lang.
Valid naman yun. Valid yun. Hindi lang lahat maiintindihan ka. Yun ang reality. Hindi lahat maintindihan kung anong nararamdaman natin kasi wala naman sila sa posisyon natin. Di ba? So, ano yun, valid yung nararamdaman mo at that time. Wala eh, napuno ka eh. Di ba? So, yun. Basta tandaan mo yung mga sasabihin mo, hindi mo na mababawi yung basta-basta. Kaya isipin mo lagi na pag magde-decide ka, dapat naproseso mo na ng maayos at kalmado ka. Kasi lahat naman ng bagay na papag-usapan ng maayos at may respeto. So, nasa hinga ka lang, be.
Oh my God, two time. Two time. Two times. Defender champion. <laughs> Ikaw, three times.
Kami nga three executive magkakasunod.
Ay, champion ka na be.
Kami na ang ano, <laughs> kami na ang lumalamang.
Ikaw na, nasa iyo na.
<laughs> Noon na si Dylan to eh, kami na ngayon.
Padamihan pala ng ano. <laughs> Yung iba nakikipag-close na lang para may mahanap na butas.
Kaya nga careful kung sino sasabihan mo, be. Kami, hindi naman kami pwedeng mag-ano sa'yo kung sino yung mga ganyan kasi, di ba? Hindi naman pwede yun. And nire-respeto din namin yung mga relasyon nyo sa iba. So,
Oo naman.
ikaw naman makakaalam niyan.
Sabi ko nga, ganyan talaga ang buhay. Tapos sabi ko, ay hindi dapat palaging ganyan talaga ang buhay. Dapat may gawin ka. Huwag mong hayaang ganyan talaga ang buhay.
Pag may nakikita ka mali, tama. Gusto niyo ba mag-ano ngayon? Open forum? Oh, no. Kasi alam ko may pinaplano sila, ano, Fyang. Kasi di ba dapat weekly? Para isahan na lang.
Yung mga nang recap, yung mga nangyari last week hanggang ngayon. Kung may napansin kang mali, pwedeng erase. Hindi naman kailangan mag-mention eh.
Ayaw ko kasi baka pag ganyan, baka hindi ko makontrol yung ano ko ba. Takot kasi ako.
Huwag ka matakot, nandito kami.
Ay, hindi matakot sa mga tao.
Sarili mo?
Matakot ako sa kung ano ang sabihin ko ba. Baka hindi ko makontrol.
Pwede magproseso ka muna. Ang sakit na kuko ko? Sumakit ba kuko mo?
Tignan mo kamay mo. Ay, tignan mo kamay mo.
Alam mo yung kuko ko, parang binanat. Yung parang matatanggal na. Ganun yung pakiramdam.
Oo?
Ang sakit.
Inaano mo pala pag ano, ginaganon?
Hindi ko alam. Oh, siyempre nakaganon ako. Ang sakit talaga. As in parang nahila siya.
Masakit siya pag iganto. Try mo, try mo, try mo ganito.
Pag dinidiin ng ganun, masakit.
Ito yung masakit.
Hindi. Yung kuko ko. Hindi ko alam bakit. Masakit din to.
Hala, wait lang. Nagka-barikos na ba?
Masasakit. Ito, sasakit sa atin.
Feeling ko yung paa ko na barikos na talaga.
Kaya dapat humiga tayo.
Baby.
Ano pa yun dyan? Mas malala pa yung unang week talaga.
Mas malala yun.
Mas lala talaga yun.
Kita ko yun.
Alin?
First week na lo. First week. Basta bawal yun.
Gusto mo magbuhat ulit? Mag-isa ka.
Yeah. Pagod.
Grabe, bang bigat niyan.
Bigat nga niyan.
Alam yung 7 na lang kami, sobrang bigat.
Totoo.
Ano, 4 na yung gloves ko eh. Sakit pa din.
Kinukuha ko kanina. Ah, ano, nanginginig na kamay mo. Na gano'n. Ayaw pang ibigay. Huwag mo kong istorbohin. Na-focus ako.
Hindi, syempre, hindi mo naman kasi deserve yun, kaya okay na sa akin na lang.
Ano ba? Kaya nga nandito eh.
Tayo nga eh. Tayo pa kompleto dyan. Bigat. Lalo pag hindi nagpapantay.
Buti na lang nung ano, nung madami pa tayo, hindi ako nagbubuhat, nakaganyan lang eh.
Ramdam ko naman.
Ako, nagbubuhat talaga ako na ano.
Kaya nga kinukuha ko eh. Kinukuha ko sa side eh.
Nagaganito na nga yung kamay ko eh.
Si JP, akala ko binubuhat niya. Nagpagkali ko, <laughs> biglang gumanon ba naman? Akala ko binubuhat niya.
Nakahawak lang.
<laughs> Kawag. Bigat kanina pa tayo. Mga anong oras na.
3 oras di 4 na tayo nakagbuhat niyan. Kasi may ano, araw pa nun eh.
Halos 3 oras din nung kami.
Init pa nun.
Tapos kayo mga 4 na oras.
Hindi naman ako napagod. Iniisip ko itong dalawa eh. Baling buwang naman itong dalawang to.
Hindi naman napagod yung katawan ko.
Baliw-baliw eh.
Pabuwang-buwang.
Ang mahirap mangyayari.
Akala ko kasi superhero club yung natin.
Ang hirap this week mangyayari dyan yung
Akala ko nga eh. Akala ko magiging Avengers tayo.
Hindi, ang ayoko lang makatapat talaga sa game room sila. Yung dalawa.
Ayos lang. Kahit anong mangyari, may outside world naman.
Hindi, ayoko lang. Paki mo. Desisyon ko to.
Naisip ko rin yun eh. Eh, kasabay ko si Fyang pumasok dito.
Yun, sarap. Sabay din tayo papasok sa game room. <laughs> Ano ba yan?
Ano yung tsura ng game room?
Ano ba yan?
Parang mas mahirap to. Pala.
Hmm? Eh.
Kaysa yung normal na ginagawa natin.
Ayun.
Kada Sabado. Parang mas mahirap to. Yung ginawa natin.
Mas mahirap talaga yun. May daming play safe eh.
Hmm.
Paisip tuloy ako, sinabihan na tuloy ako ng bobo dun sa labas.
No?
Bakla sinabihan ka ng bida-bida.
Tingin? Ayos lang.
Gusto mo pa sumali sa Avengers? Kala mo masaya, no?
No.
Akala mo Spider-Man ka dun, no?
Sabi ko, basta kukunin ko na yung number 1. Sa ayaw pa ni Kulit pumayag. Nakagulat ako. Number 3 si Bunsoy. Aba, ayos ah. Tumingin na agad ako sa mga playset eh.
At least nakilala natin.
Na, at least na may pagbabasehan naman tayo.
Nakilala natin ang isa't isa.
At least nakita natin kung ano talaga ugali
Yun na.
Sinong nagpakatotoo?
pagdating sa mga ganyan.
Saka maganda na yun. Kasi kung ano to, kung iiwasan nyo pa yung spot, I mean kung yung iba, mapupunta sa away talaga yun.
Proud ako dun sa isa.
So,
Sa isa.
na ano, bakit?
Kukunin niya yung spot na isa eh. Kaso pinigilan siya ng isa. Kanina.
Ah, I see.
Si Rain.
Proud ako dun.
Naramdam naman kasi na rin.
Alam ko na ang tinutukoy niyo. Wala, hindi ko talaga kasi alam. Hindi ko alam ba't sinabi mo.
Sila kasi. Oh, tinan mo. Isipin mo. Kung...
Wala naman kasi ibang may lakas ng loob dun.
Hindi.
Ako, alam ko, pero talagang yun lang yung nakikita ko eh. So,
Kasi sa amin, dito, ang daming basher lagi dyan tuwing gabi.
yun ang hindi ko nakikita.
Nagchichikahan sila, walang ganito. Kahit tulog na kami, chikahan sila dalawa. Kaya ang dami namin basher lagi sa loob. Tama kaya binoto ni Jess. Sila eh.
Si Rain.
Oh. Kasi puro sila chikahan kahit patulog na. Tutulog na. Ang dami silang ganun. Every night.
Ayan, ngayon ko lang nalaman yan. Hindi ko man alam yan eh.
Ayos lang yun. Mas gusto ko pa yung ano, nomination kay Kuya. Walang takas. No?
Palagay ko nga hindi pa tapos yung gabi.
Hindi, feeling ko, ito lang yung automatic. What if meron pa?
Yun nga din. Yun nga.
Sana meron. Sana meron.
Basta ako, okay na sa akin to. Malaking aral na sa akin to. Sukli na to sa kangalan ko.
Same.
Ako wala akong sukli. Hindi ako nagbayad eh.
Ano?
Akala ko may 17 ka kahapon.
Mas marami pa akong ano sa'yo eh.
Basar ba?
Oo nga, siguro. Hindi ko kasi na-keep track eh.
Ba't ako dito ng dalawang to eh?
Pero alam ko konti lang yung sa'yo talaga.
Kunti lang sa kanya.
Kasi alam na alam mo nag-buzzer sa kanya pag nai-stress siya eh.
Hindi. Si Kuya na mismo nagsabi. Hindi naman lahat pinapansin niya.
Hindi porke hindi sinuway, hindi porke walang buzzer, eh hindi violation.
Hindi na violation. Si Kuya lang may alam kung ilan talaga, sino talaga. Pinakamadami. Pinakakonti.
Ang ngiti-ngiti ka pa pagkuha ng number.
Ang saya ha?
Nakasmile.
<laughs>
Akala mo superheroes tayo ha.
Sa wakas nakapasok sa Superhero Club. Ayun.
Sana ano, humingi naman ng, bigyan tayo ni Kuya ng ano, anong tawag dun? Yung manawag, ano?
Oh, yun.
Manawagan.
Yun nga yung sinasabi ko.
Manawagan.
Pero huwag mo na sabihin. Baka
Dadamay ko kayong dalawa dun.
gets na ni JM.
Diba?
Dali na. Kung sana meron.
Gusto naman natin kung lalabas ko dito, di.
Basta baguhin natin yung eviction next time. Kailangan lahat na walang iiyak.
Tatawa tayo lahat.
Tatawa.
At nakangiti lang.
Hindi ako niniwala kay Bensoy, tatawa yan. Iiyak yan. Kahit sino po lumabas.
Kay John din.
<laughs> Tapos meron palang papasok na bago isa.
Pagbubuhatin ko yun.
Parang wala.
<laughs> Joke lang. Wala na yun.
Parang wala.
Parang last na to eh. Nasa la Jolo Jolo.
August 18 ngayon, no?
9, oh, 18.
Kung wala nang papasok, feel ko isa lang ang matatanggal.
Sunday. Hindi, sana isa lang ano. Nung kay ano ba? Kay Teresita. Hindi.
Tatlong nominees.
Ah, kita na pala eh. Dami na ito.
Ako, Ate Noemi, tsaka Therese.
Ito yung pinakadami no.
Imposibleng
Ito, pinakamarami. Kasi before, kasi nung yung pinakamarami bago to, 5.
Ilan tayo? 7? Hindi. 6 lang tayo.
2 in 1 man sila. Oh.
6 lang tayo.
2 in 1 sila pwedeng.
Kasi nung una kami, 5. Yun yung pinakamarami nung sila Mark. Ito na yung pinakamarami ngayon, 7.
Ay, punta tayo airport din, ah. Kabog.
Kung aalis man ako dito, sana di ako papauwiin kaagad sa Cebu. Hindi ko pa ito naikot eh. Gusto ko po sana magpasyal rin dito sa Manila.
Di pa yan.
Tatapusin mo pa to.
Oh. Deal breaker pala yung boto ko kanina.
Ha?
Yung boto ko pala yung ano kanina, deal breaker. Alisin mo yung boto ko, tayo silang tatlo.
Hmm.
Tawan-tawa na sa akin nanay ko. Ang bata ka, ano nominate ka sa pagiging pasaway?
Hanggang dyan sa loob ng bahay, dala-dala mo pa rin <laughs> Dito sa akin, palagi ka nabablatter.
Dala-dala mo yan? Puro blatter ka na dito?
Pati dyan ba naman sa loob ng bahay ni Kuya? Ikaw pa rin yung number 1 dyan. <laughs>
Eh, hindi kailangan din, no? Saka lang kung... Kasi gawin mo pang magkukuha ng number 1 bukod sa akin. Wala. Si Pyong, top 3 pa nga lang yan eh. May top 2 pa talaga eh.
Top 10 naman.
Saka yung nagsunod-sunod kasi yung buzzer mo, nag-a-adjust ka pa lang yun eh.
Unang araw.
Puro about sa background mo yung nakikwento mo na nagbabuzzer ka eh.
Oo.
Hindi. Yeah, violation, pero siyempre, nabanggit nga nila na hindi kailangan i-counted kapag kapapasok lang kasi nag-a-adjust. Gaya kay Jolly ni JP. Kaya ako, kapapasok ko.
Okay lang.
Si Jolly and JP hindi talaga. Wala talaga sa usapan yung dapat.
Kala niyo Avengers, ha? Nakarinig lang kayo ng game room, Avengers na.
Kala mo eh, representative ng Olympics.
Nakasulat na ng game room. Papaalis.
Okay na yun. Forward. Isipin naman natin kung ano magiging weekly task.
Okay na. May manok naman tayo ngayong ano. <laughs> At least, lalabas man tayo. Sino man sa atin. <laughs> Makakatikim naman ng manok ngayong linggo. <laughs>
Ubusin ko pala.
At least di gulay. At least di gulay.
Ay! Dahil nominated ako, akin lang yung luncheon meat.
Uy, pahingi ako.
Joke lang.
Nagpingi ako.
Pahingi rin ako.
Ano bahala ko sa malulutuin niyo.
Ano ba yun?
Hindi ko nga alam yun pag ganun. Luncheon meat ba yun?
Bukas natin malalaman.
Basta spam.
Hindi.
Basta ganun.
Brand yung ano eh.
Hindi luncheon meat? Ay, yes, ah!
I came.
Intense ah. Week 5, day 29.
Ito sa loob. Wala pang shower ko lang. Ah!
Di ka pa pala nakaligo.
Yeah.
Papalit na akong damit. This is...
Ganun lang naman eh. You move on.
Din yung tolerance nito sa spicy eh. Ako naman super low.